So medyo tinatamad tayo ngayon. Pero dapat bawal tayong tamarin. <laughs> Hello. Lalamove, ma'am. Opo, number 38 po. Ah, okay, sige. Jen po, Jen. Angel, okay, sige po, sige po. Thank you po.
Pasok ka lang si Angel ng pop.
Nahuli na walang tao eh.
Hindi, nandiyan. Pasok din ako eh. Kunin ko lang yung Walang manghuhuli dyan. Kaya inaabangan kanina. Para ba yan kay ano?
Tata.
Sa Caloocan ba yan?
Alright, so guys, ito lang yung dadalhin natin. Ito yung dadalhin natin guys. Medyo mahaba, pero all goods naman siya guys. Alright, so ayun guys, as you can see na pick up na natin itong tarpaulin dito sa may Bahay Toro. So di-deliver natin to sa guys sa may ano, Potrero Malabon. Malapit lang din sa amin. So all goods yun guys, di ba? At least, di ba, may pauwi tayo. Hello po, good afternoon, good morning po, Lalamove po. Nandito na po ako ma'am sa may Chico, ma'am, sa may kanto. Apo, nandito na po ako sa gilid po nun. Green ba to? Apo, parang green siya ma'am eh. <laughs> Apo, malit. Apo, apo. Okay po. Sige po. Okay po, thank you. So ayun guys, waiting na tayo sa ating drop-off location.
Alright, so ayun guys, na-drop na natin yung item dito sa may Potrero. Bali, ang per nun is 71 pesos lang. Ito, tama-tama. So medyo, at ayun guys, so uwi na tayo sa bahay natin. Malapit na tayo dito. Medyo no open talaga, medyo tinatamad tayo ngayon. Pero dapat bawal tayong tamarin. <laughs> But anyway guys, so and this is it for today's video mga katimak. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito. Uy, isip gagi, nagulat ako dun ah. Anak ng toko ah.